Hindi, paano malalaman kung ang isang baka kunyari inalagaan nila na pwede ng pangkatay, yung mga basta yung katawan niya ay sumagad na.
Oo, sagad.
Katulad dito, halos wala na siya ilalaki.
Wala na.
Yung palang ganyan, kapag yung mga baguhan talaga malulugi, ano, pag talagang sumala ng tingin, yung pala.
Oo. Talagang pinag-aaralan din.
Ah, kumbaga hindi rin pala basta-basta ang pag ano, ito, mahigit 100 daw pala ito.
Oo.
Kunti, pero bossing, sa tagal niyo nagbimili ng ganyan, talagang nagkakaroon din ng lugi.
Ay, <laughs> minsan yung sunod-sunod.
Ilan, eh. <laughs> Ano yung sumasala sa estimate?
Oo, sumasala talaga.
Ay, yun lang.
Hindi maiiwasan yun.
Ayan, magandang araw mga Talongs TV.
Dahil
Ngayon po ay araw ng Huwebes dito sa Padre Garcia, Batangas. May 23, 2024, tayo po ay nandito sa mga area ng mga pangkatay ng mga baka. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon, lalong higit sa mga namimili ng mga baka dito na pangkatay. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload ng video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video ito natin sa araw na ito. Yan ang mga Talongs TV, ito po yung mga baka pangkatay na daw. Ah, grabe laki ng itim oh. Papakita daw sa atin ni boss ito mga nabili nila na pangkatay. Saan nga bossing dala ito mga pangkatay nyo?
nakaita.
Hindi, ala Cainta. Sa Cainta Rizal daw ito.
Cainta Rizal.
Dadalhin. Yan. Mga pangkatay na. Matataba na talaga siya, ano, yung mga katawan niya, yung mga sagad ng laki. Ito mga ganito, mga ito mga gano'n, magkano yung mga ganyan kalalaki.
Ang bili din ay mahigit 80 rin. Dalawa.
May na 80 ang bawat isa nito.
Pare, mahigit na 100.
Ay, ito ang malaki. Magkano to?
Mahigit na 100.
Mahigit na 115,000 daw ito. Grabe laki oh. Laki ng pagkabaka. Sabihin bossing, tanong ko lang, ikaw mismo ang namimili, nag-estimate ng ganito.
Oo, kami. Kumuha naman.
Paano ba tumingin ng mga katulad nito para hindi malugi? Kasi marami namimili siyempre mga
Wala, estimated talaga din eh. Ang estimate din eh, kailangan eh makahigit sa 280 kilo para kumita.
ang kilo. Ah, para kumita. Ah, ganun pala. Katulad dito dapat ihigit sa 280. Tapos ang presyo niya na nabili,
Ah, ang bili ay mahigit 80.
mahigit 80. Ayun. Ganun pala. Kasi ang estimate ang ini-estimate nyo sa katay na ano?
O sa katay.
Oo, sa katay na yun. Kasi wala naman
Talaga hindi gagaling-galingan lang ang pagtingin dahil yan eh oras na sumala ay talagang malaki.
Oo. Malaking lugi. Ayun pala. Katulad nito, ito, ganito.
Sandaan.
Magkano ang ganyan kalaki na kuha niyo?
Mahigit 100.
Mahigit 100 ito. Ito.
Oo. Dito mo naman ang katawan.
Ah, kumbaga kahit mababa siya, yung katawan niya ay talagang bilog na bilog, ano?
Hindi naman 300 kilo yan.
Ah, ito pala yung mabigat para tinitingnan ko. Halos malaki ito.
Malaki yun.
Oo.
Kaso lang ay kita mo naman ang katawan.
Mas ano to, mas mataba siya.
Mas madaming karne rin.
Mas malaking karne. Yung palang ganyan, kapag yung mga baguhan talaga malulugi, ano?
Oo.
Pag talagang sumala ng tingin, yung pala.
Talagang pinag-aaralan din.
Ah, kumbaga hindi rin pala basta-basta ang pag ano, ito, mahigit 100 daw pala ito. Kung titingnan ko ito, pag titingnan doon sa isang ini, parang malaki siya, tingnan na ano, itim.
Oo.
Pero mas malaki pala ito.
Madaming karne.
Mababa lang siya. Mababa lang. Yan. Tapos ito, bangus, ayun, ito pala kasi laki niya, itong isa yun.
Daw.
Oo, ganun din.
Madaming karne naman ari daw. Kaysa doon sa isa.
Ah, mas malaki na ito.
Madaming karne rin.
Mas malaki ang karne nito.
Ayan. Oh, mas malaki nga siya.
<laughs>
Ito yung mataas ng konti, tapos mas mataba siya, no? Ito na may mahigit 100 din.
Mahigit 100.
Ito yung mura-mura siguro ito, mga 80-han.
Oo, yeah.
Ayun, pwede na pa tayo mamili na estimate na rin tayo. Mga 80-han daw.
Magaganda pagkabakan mga talagang okay.
Oo. Hindi, paano malalaman kung ang isang baka niya inalagaan nila na pwede ng pangkatay? Yung mga, basta yung katawan niya ay sumagad na.
Oo, sagad.
Katulad dito, halos wala na siya ilalaki.
Wala na.
Talagang pangkatay na.
Yan eh talagang hindi na lalaki yan.
Ay, hindi nalalaki. Pag sumagad.
Tataba lang, tataba yun.
Ah, kaya ito pala ay...
Tulad niya, maliit. Tulad no isang iyon.
Oo.
Talagang hindi na lumaki, talagang sobrang taba lang.
Oo. Kumbaga sagad na yung kanyang laman, kita naman dito eh.
Sagad na sa laman, sagad pa sa gulang.
Yun, oh.
Yung ulo niya.
Oo. Ay, sabihin ko pala eh, anong edad dapat ang kalimitan na pwede na pangkatay kahit alin?
Kahit wala namang pinipili, basta mataba.
Basta mataba ang baka. Ah, yan naman pala. Basta mataba ang baka.
Dahil yun naman i-estimate natin sa karne.
Sa katay talaga lagi estimate niya. Ayun. Katulad dito, ma-estimate mo ito nasa may kita 300, ano?
May kita 300.
Pag titingnan mo, kukumpara ko din sa kanina ito, para mas malaki, kaya lang matangkad lang siya. Kaya lang manipis pero, manipis ang katawan nito isa.
Tangkad lang siya, pero hindi na Oo, man.
Manipis ang katawan.
Hindi katulad na rin malapad.
Oo, malapad siya, kita naman sa puwitan.
Puwit, kita mong puwit at saka ulang.
Oo. Yun.
Ayun, matalaw lang siya malapad.
Oo, mataas lang siya daw tapos pero manipis ang katawan. Tingnan natin. Yung pala pagtingin ng baka, ano, hindi porkit sinabi na mataas siya, malaki na, ano na, mahal na.
Ah. Oo.
Pero yung pag sa alagain, mas mahal ang mataas at medyo payat.
Oo, mas mahal ang matalas.
Oo, kumpara sa, yun pala.
Saka nasa klase mo.
Pero bossing, sa tagal niyo nagbibili ng ganyan, talagang nagkakaroon din ng lugi.
Ay, <laughs> minsan yung sunod-sunod.
Ilan ba eh? <laughs> Ano yung sumasala sa estimate?
Oo, sumasala talaga.
Ay, yun lang.
Hindi maiiwasan yan. Dahil kung hindi ka magaling na mamili pagka hindi ka nalulugi.
Ah, ganun ba yun?
<laughs>
Hindi, matatanong ko sa'yo, siyempre, para malaman kung ano talagang timbang, hindi ba pwedeng dadali sa scale whale yung mga timbangan?
Ay hindi, dahil wala na dito sa atin, hindi na uso dati din, hindi na uso dito.
Hindi talaga usang ganun yung scale,
Dito talaga yan, ang bultuhan na. Kung anong tingin mo, yun na lang.
Ah, kumbaga,
Pero meron pa naman sa iba. Dahil ako nakakakuha din ng ano, ng live weight.
may gumagamit pa. Oo, yung live weight.
Nakakuha ko 160 hanggang 170. Depende, depende sa laki ng baka at saka ang taba.
Ang live weight. Pero sa mga ganitong ano, anong patama niya kalimitan sa pagkatay na yung mga estimated niya, magkano mga 300 ba sa baka?
Mm.
Sa katay 300.
Mahigit.
Mahigit, mahigit naman.
Mm.
Kaya naman pala. Tapos yung pala po ang patama. Pag yung mga pag live weight pala 160 to 170. Tap, oo.
Nakuha ko, nabili sa buhay.
Ah, bibili, pwede kayo bumili ng gano'n pag live weight.
Oo, nabili ako sa buhay.
Hmm.
160 hanggang 170 basta ang baka hindi bababa ng 300 sa karne.
Ah, bakit naman pag bumaba sa 300 ang karne?
Ay matatalo na ako <laughs> daw.
Ah.
Medyo magiging mataas ang ano patama doon. Eh, dahil kwentahin mo na lang sa 500 mo, 500 times mo sa 170, ay di malulugi ka na doon sa karne.
Ah, kumbaga oo. Ah.
Dahil yun naman, hatian.
Pagka halimbawa tumimbang ng 500, halos may nahigit sa kalahat na hatian, meron mang nababa.
Kalahat. Kasi yung mga buto niya pa, ano?
Oo.
Buto yung mga ano niya, yung mga hindi na pwedeng ibenta.
Oo.
Kasi kalahati pala nito ay tapon.
Oo.
Hindi naman tapon, kumbaga hindi kasama sa timbang ano.
Eh, kumbaga hindi kasama sa timbang. Tulad na ng mga minitension niya, mga laman loob, bato.
Oo. Yun. Kumbaga mura na nabebenta yun. Yun pala yun. Ito pala yung mga baka nila, sir, o na mga ano. Pero kadalasan po, ilang ulo ang binibili niyo mga baka?
Ay, hindi nababa ng 35 sa isang linggo.
Sa isang linggo, hindi na 35.
Hindi nababa.
Marami ano.
Lagi,
Kumbaga halos limang ulo. Ah, hindi lang. Ah, limang ulo sa isang araw.
hindi, mahigit 5 piraso sa isang araw.
Sa isang araw ang katay. Yun. Regular po yung regular niyong supply.
Regular yan, regular. Ninong ko yung ano, yung nabayad sariling katay.
Siya nagabay. Kumbaga ikaw na lang na taga-bibili.
Ako lang taga-pamili.
Yun pala. Talaga pala pag ganitong ano, mas maganda parang pansin ko, mas nagtatanong tayo, mas maganda pa yung mamimili ka ng buhay na pangbenta ano, at hindi nalulugi.
Oo. Oo.
Ito palang malaking lugi yung mga ganitong pangkatay.
Laki lugi.
Oo.
Talagang pagka sumala ka sa estimate may libo.
Libo ang lugi. Ayun. Eh lalo sabihin mo katulad ng minsan sunod-sunod.
Oo.
Kunyari mga dalawa, tatlo tapos ay sa nabili mo lima.
Oo.
Eh di halos yung tubo mo doon na napupunta ano. Ayun.
Natataplak lang din sa iba.
Ayun. Eh yung gastos pa sa tracking.
Yung tubo mong maganda-ganda tapos malulugi ka naman sa dalawang piraso ng kaunti, siyempre pantaplak na yun.
At oo.
Hahanap ka na uli ngayon ng pagbabawian mo.
Oo, yun. Pero tuloy-tuloy pa. Ilang taon na kayo namimili ng baka?
May sa pool naman ako, taga dito naman ako sa Tiyan. Ako 22 years old lang.
Ah. Pero kay kita rin talagang dito na nasanay ano.
Oo, dito na sa yan yung laking pagkahanap.
Yan. Laking baka na talaga si Bossing. Pero naman nagbebenta rin kayo ng mga alagain.
Ay, bibinta rin nalagay.
Nagbebenta na rin pala naman.
Minsan lang ay talagang tulad niya ngayon matumal, hindi ako nagpapakapagka.
Ayun, oo nga. Wala namimili masyadong alagain.
Depende lang, pagka nakakabili ng tamang presyo, ay di sa sakala.
Ayun, oo. Yun pala ang ano, sasabi ni Sir. Pero si Sir pala ay 22 anyos lang. Binata ka pa pala.
Hindi, may asawa na ako.
Ang asawa na rin, bata pa rin nag-asawa pala si Bossing.
Oo.
Kala binata pa.
Dali ng maaga.
Nag-asawa na mga ganda. Ayun. Dito na rin daw siya lumaki sa bakahan. Kumbaga eh, halos kabisado na rin. Kaya lang di raw nagkakamali sa pag-estimate ng mga baka.
Wala, binayad ko sa ano eh.
Yan ang mga baka nila, boss, na nabili.
Sa ay, lugo eh.
2, 4, 6, 7. Pitong baka. Boss, matanong ko lang, magkano ang pinagbayaran niyo sa pitong bakang ito?
Ah?
Magkano ang pinagbayaran niyo lahat-lahat dito?
Ay parang ano eh, ano eh. Ito ay 13 piraso.
Ah, mayroon pa kasama? Oo.
Yung nando sa likod, yung tinuturo ko sa'yo.
Oo.
Makulangin sa milyon.
Kulang-kulang sa milyon. Ay, pangkatay na rin ba yun sa kabila?
Pwede ng pangkatay, kaso yung patatabi-tabi ko muna.
Ah, kumbaga, alanganin pa sa ano.
Dahil medyo alangan.
Kumbaga, papalakihin pa. Ayan. Ito pala
Ang galing naman kumain ng pin.
Kalimitan ito yung mga dinadala na rin dito, ano, dito niyo binibili.
Oo.
Pero na-pick up din kayo kung sakali may gustong magbenta ng baka, yung katulad sinabi ko sa inyo.
Oo, pinupuntahan din.
Pwede kayo pinupuntahan niyo pag may mga farm na gusto magbenta.
Pinupuntahan.
Oo, para...
Basta madamihan lang kasi sayang ang lakad pagka isa-isa.
Oo nga, hindi lang gusto naman ng mga farm na napunta natin. Gusto pagbibenta nila, lahat na daw, lahatan.
Oo, lahat na.
Oo, yun pala.
Dahil mahirap pagka pa isa-isa lang tapos mapepresyohan ka pa ng mataas.
Mataas ano, halos wala.
Kaya sayang ang pagod.
Oo, kunyari medyo malayo-layo pa, no.
Ah,
Yun pala. Ito pala yung mga nag-aalaga ng baka sila, sir pala. May nakita na tayo dito, pwede bentahan nyo ng baka pag na-kompleto na yung pag-aalaga at malaki na siya. Pwede pala si sir ang mamimili ng baka. Sir, ano pangalan pala?
Prince na lang, Prince po.
Prince na lang.
Ah, dito mismo.
Taga rito kami mismo sa Padre Garcia. Ayun, si Sir Prince daw po. Ito po yung mga baka nila. Na mga pang, ano na, pangkatay na. Sa dadalhin sa Cainta. Cainta Rizal. Kanya-kanya rin pala kang area na magpapakatay, ano.
Oo.
Kanya-kanyang area din pala sila. Ayan yung mga baka nila dito. Yung pala ang pag-aano ng mga baka. Ito pala sa lahat ng pagkakatay ay talagang hindi naiiwasan ng lugi. Ayan. Sir, at maraming salamat. <laughs>